Isang umaga, kinausap nitong si Tatay Lucas ang anak nitong si Doming. Wika ng matanda. "Doming, kailangan na natin na ibenta ang ating mga panabong na mga manok. Hindi ko na kaya ang gastusin para sa mga bitamina at sa mga pagpapakain ng mga ito. Hindi ko inasahan na biglang mawawalan ako ng trabaho. Ay, nakapanghihinayang." Nalungkot din itong si Doming sa kanyang narinig dahil matagal na nilang inaalagaan ang kanilang mga manok na panabong, lalo na ang manok na si Balaw. Ang manok na natagpuan nitong si Doming doon sa gilid ng malaking puno ng baliti. Minsan, hindi pa ito inilaban nitong si Doming sa sabungan dahil natatakot itong baka mamatay ang manok at matalo. Mahal niya ang manok na ito dahil parang naintindihan nito ang kanyang mga saloobin at laging sumusunod ang manok na ito sa kanya na parang naintindihan ang kanyang mga ibinilin. Sagot nitong si Doming doon sa kanyang ama sa nalulungkot na boses. "Wala na din tayong magagawa, itay. Bakit kasi lalong naghirap pa tayo? Lumalaban naman tayo ng parehas. Ngunit hindi pa rin tayo binigyan ng pagkakataon ng Panginoon. Nagkataon pa na kailangan natin ng pera. Natanggal ka pa sa trabaho." Tama, anak. <sighs> Sa mga pagkakataon na iyon, nakita nitong si Doming na biglang dumilim ang mukha nitong si Tatay Lucas. Napaluha na ito. Sagot nito sa kanyang anak. "Ang taong iyon, anak, hindi ko siya makakalimutan. Siya ang dahilan kung bakit nawalan ako ng trabaho. Darating din ang araw na makapaghiganti ako sa kanya. Nung una, nananahimik lamang ako sa kanyang mga ginagawa sa akin. Ngunit ngayon, sobra na. Hindi ko na kayang palagpasin pa ang kanyang kasamaan. Matitikman niya ang aking paghiganti." Napatitig itong si Doming sa kanyang ama. Wika nitong tanong.
Bakit, Itay? Si Manong Pablo na din pala ang dahilan kung bakit natanggal kayo sa trabaho. Bakit? Sa papanong paraan? Sagot naman muli ng matanda na tumutulo pa rin ang luha. Malapit na magkakaibigan sina Pablo sa nagmamay-ari ng aking pinapasukang pabrika, anak, at ginawa nila ako ng kasalanan. Pinaparatangan akong magnanakaw na hindi ko naman ginawa. Mga walang puso, magbabayad ang mga ito sa kanilang ginawa sa akin. Lalong naantig ang damdamin nitong si Doming at nakakuyom ngayon ang kanyang kamao. At muling wika naman ito. Sinisingil na din ako ng aking mga utang, anak. Anumang oras, maaari tayong mapapalaya sa ating munting tirahan at sa lupain na ibinilin pa ni tatay para sa atin. Hindi ko na alam ang aking gagawin. Tuluyan nang napahagulgol itong si Tatay Lucas at naramdaman din itong si Doming ang sakit na naramdaman ng kanyang ama. Ang kanilang bahay at munting lupain na lamang kasi ang naiwan ng kanilang mga ninuno, at kung makuha at mawala ito sa kanila, saan na sila papunta? Kaya pati itong si Doming napaiyak na rin ito. Inaamo na lamang nito ang kanyang ama at pinahinahon. Alam niyang malakas ang loob ng kanyang ama pagdating sa mga problema. Ngunit sa kanyang nakita ngayon, nahabag ang kanyang kalooban. Minsan lamang niyang makitang umiiyak ang kanyang ama. Kaya sobrang naawa itong si Doming kay Tatay Lucas. Wika nito sa kanyang ama. Tama na, Tatay Lucas. May awa din ang Panginoon. Makakabawi din tayo. Sinabi iyon ni Doming sa kanyang ama para amuin at huminahon na ang kanyang ama sa kanyang naramdamang sakit. Ngunit ang katotohanan, galit na galit din itong si Doming ngayon. Kilala niya itong si Manong Pablo dahil makailang bisis na niyang nakikita at nakausap ito. Itong si Manong Pablo, simula pa noon, napakaliit na ang tingin nito sa kanila. Bukod sa marami itong mga negosyo, marami din itong mga panabong na mga alagang manok at makailang bisis nang naglalaban ang kanilang mga manok ng kanyang Tatay Lucas at makailang bisis din na tinalo nila ito. Kaya siguro nagtanim ito ng galit sa kanila at ngayon nang makakita ito ng pagkakataon, ang kanyang ama ang napagbuntungan.
Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, agad na lumabas ng kubo itong si Doming at nagpunta ito doon sa kanilang kulungan ng mga manok. Agad na lumapit ito doon sa kulungan ng kanyang panabong na balaw. Agad niya itong kinuha at kinausap kahit nabatid niyang hindi naman ito sumasagot. Wika nitong si Doming, "Balaw, kahit na ano pa man ang mangyayari, aalagaan pa rin kita. Magsasama tayo sa lahat ng mga pagkakataon dahil itinuring na kitang pamilya." Tumitig ang manok kay Doming na mababanaag mo naman sa mga mata ng manok ang kalungkutan na parang naintindihan nito ang mga nangyayari sa kanila. Pagkatapos nagpakawala ito ng pagtilaok. Ngayon, muling nagtataka itong si Doming. Napatigil na lamang sa pag-isip itong si Doming nang mapansin na nasa kanyang likuran na ang kanyang ama na si Tatay Lucas. Wika nito sa kanya, "Doming, ikaw na muna ang bahala dito. Puntahan ko muna si Paring Donato. Sa kanya ko ibibinta ang ating mga panabong." "Sige, Itay. Ako na po ang bahala dito. Ihanda ko na lamang ang mga manok." Muling nalungkot itong si Doming, ngunit kailangan niyang gawin at intindihin ang kanilang kalagayan at ang pasya ng kanyang ama. Ilang sandali pa, inilabas na niya ang lahat ng kanilang mga panabong maliban lamang doon sa manok na si Balaw. Ngayon, naisip nitong si Doming na subukan na ilaban ngayong darating na linggo ang kanyang manok na si Balaw. Kakaiba talaga ang kanyang pakiwari sa kanyang manok. Para kasing nakakaintindi ito sa kanyang mga sinasabi at sa kanilang kalagayan. Makalipas ang ilang mga sandali, nakabalik na ang kanyang Tatay Lucas kasama na ang kumpare nitong si Manong Donato. Agad na kinuha at dinala ang lahat ng kanilang mga panabong maliban lamang doon sa manok na balaw. Masakit man iyon para sa ama nitong si Doming, ngunit mas mainam na din para magkakaroon sila ng pera na panggastos sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan at pambayad na din sa kanilang mga utang. Kinagabihan, habang mahimbing na nakatulog na ang mga ito, biglang pinagpawisan ng malapot itong si Doming. Pabaling-baling ang kanyang ulo na parang hindi nito malaman ang dapat na gagawin. Nanaginip itong si Doming. Kausap niya ang hari ng mga agta. Wika pa nga nito sa kanya, Natatandaan mo pa ba ako, Doming? <laughs> Kanina, doon sa kanyang panaginip, takot na takot itong si Doming doon sa agta. Ngunit ngayon, napakunot ang kanyang noo at napatitig doon sa nilalang. Hindi siya makapaniwala na kinausap siya ngayon ng agta. Nang hindi makapagsalita at makasagot itong si Doming, wikang muli ng agta. Ako ito, kaibigan, ang manok na balaw. <laughs> Nais kitang tulungan. Nais kong makabangon kayo sa nangyayari sa inyo ng Tatay Lukas mo. Subukan mo akong ilaban sa sabong at makakamtan natin ang maraming salapi, kaibigan na Doming. <laughs> At pagkatapos ng pagkawikang iyon ng kanyang manok, tuluyan ng nagising na itong si Doming dahil niyugyog na ito ng kanyang ama. Doming, nanaginip ka ba? Uminom ka muna ng tubig bago ka muling matulog. Hindi makapagsalita itong si Doming. Agad niyang naisip ang kanyang manok. Salamat ay. Pupunta muna ako doon sa may kusina. Iinom lamang ako ng tubig. Huwag ka nang mag-alala sa akin, itay. Matutulong na din ako maya-maya. Wika nito sa kanyang ama at pagkatapos tumayo na ng tuluyan itong si Doming at naglalakad na ito patungo doon sa may kusina. Ngunit bago ito uminom ng tubig, sinipat-sipat muna nito ang kulungan ng kanyang manok doon sa labas. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, napakadilim ang buong paligid. Kinakabahan din na lumabas itong si Doming dahil nga mukhang totoo ang kanyang panaginip na hari ng mga agta ang kanyang alagang manok na si Balaw. Gayon pa man, desidido pa rin itong si Doming na isabak niya ang manok na ito doon sa sabong sa darating na linggo. May kakaunti na silang pera dahil nga doon sa mga panabong na ipinagbili ng mga ito. Nang makakaramdam ng antok itong si Doming, nagpasya na itong muling matulog. Kinabukasan, maagang pinuntahan nitong si Doming ang kanyang manok, ngunit laking gulat nito nang makitang wala na ito doon sa kanyang kulungan. Kinakabahan na nilibot agad nitong si Doming ang paligid ng kanilang bahay. Ngunit doon sa puno ng baliti, doon na naman nakita nitong si Doming ang kanyang panabong na manok. Nakapatong ito doon sa sanga ng puno ng baliti habang tumiktilaok ito ng makailang bisis na parang ipinaalam na siya ang hari sa mga agta. Pagkatapos, lumipad ito papalapit sa kanya. Wika agad nitong si Doming.
Ikaw ba ang napapanaginipan ko kagabi, Balaw? At kung totoo man ang mga sinasabi mo sa aking panaginip, isasabong kita sa linggo. At nang tumikilaok ang kanyang manok na parang sumang-ayon sa kanyang sinasabi, nanayo ang kanyang mga balahibo sa kanyang katawan. Ngunit mas nasasabik ngayon itong si Doming. Ngayon, buo na ang kanyang paniniwala tungkol sa tunay na katauhan. Ibinalik nitong si Doming ang kanyang manok doon sa kulungan at pagkatapos nagpapaalam muna ito sa kanyang ama na si Tatay Lucas para magpunta doon sa kanyang kaibigan na si Lando. Kakausapin niya ito at magpapasama papunta doon sa sabungan sa darating na linggo. Matalik na kaibigan ito ni Doming at laging tumutulong sa kanila. Itong si Doming, doon kay Lando nga ito, laging nangungutang at naghihiram ng pira. At kahit ngayon na may mga hindi pa siya nababayaran kay Lando, ni minsan hindi siya sinisingil ng kanyang matalik na kaibigan dahil naintindihan nito ang kanilang kalagayan. Ilang sandali pa, pagdating nitong si Doming doon sa kanyang kaibigan, agad na sinabi nitong si Doming ang kanyang plano kay Lando, na sinang-ayunan naman agad ng kaibigan nitong si Doming. Wika pa nga nitong si Lando. Aba, ilang beses ko nang sinasabi sa iyo, Doming, na dapat nang isabak sa sabong iyang alaga mong balaw. Hindi ba? Ngunit pagkatapos, napakunot naman ang noo nitong si Lando dahil naisip nito agad kung saan naman kukuha ng pera ang kanyang kaibigan na si Doming. Batid nitong si Lando na natanggal sa trabaho ang kanyang ama. Nang makita naman itong si Doming na napatitig sa kanya ang kanyang matalik na kaibigan at nahulaan agad niya ang katanungan nito sa mga mata. Kaibigan na Lando, huwag ka nang mag-alala pa. Hindi na muna ako uutang sa iyo. <laughs> Naipagbili namin ni tatay ang aming mga panabong, kaya meron akong pamusta ng kaunti sa darating na linggo. Sa kabila ng narinig nitong si Lando, hindi pa rin ito masaya dahil batid nito na napakahalaga ang mga panabong na iyon sa ama nitong si Doming. Ngunit batid niyang gipit na talaga ang mga ito. Kaya natahimik na lamang itong si Lando at pagkatapos nangangako itong samahan na lamang itong si Doming sa darating na linggo doon sa sabungan. Ilang sandali nang makauwi na itong si Doming, agad nang sinabi nito sa kanyang ama ang balak nilang pananabong ngayong linggo. Sagot naman nitong si Tatay Lucas. Sigurado ka ba, anak? Hindi ba ayaw mong ilaban ang iyong manok? Paano kung matalo iyan? Sagot naman agad nitong si Doming.
Tatay Lucas, kagabi, napanaginipan ko ang manok na ito at nagsasalita ito sa akin. Alam mo ba, Tatay Lucas, isa itong agta, hari ng mga agta, at inutusan pa ako na kinakailangan kong manabong para makabawi tayo. Sumang-ayon na lamang din itong si Tatay Lucas sa kanilang kalagayan kasi kahit na ano pang paraan ang kanilang susubukan para lamang makaahon ang mga ito sa kanilang kahirapan. Pagsapit ng linggo, maagang nagpunta itong si Lando doon sa kubo nila ni Doming. Kahit na nag-alala ito para sa kanyang kaibigan, sabik din itong makapanabong sa araw na iyon. Sa mga sandaling iyon naman, kasalukuyan ng nagbibihis na din itong si Doming at naghanda. Doming! Doming! Tara na! Para maaga tayong makahanap ng makakatapat sa balaw mong manok. Ang sigaw nitong si Lando doon sa labas ng kubo nila ni Doming. Nang marinig iyon ng anak nitong si Tatay Lucas, napapangiti na lamang itong si Doming. Nung huling usapan kasi ng mga ito, nag-alala pa nga itong si Lando kay Doming tungkol sa pamusta ng mga ito doon sa kanilang manok. Ngunit ngayon, ito na ang sabik na sabik na makapanabong. Agad naman na nagpaalam itong si Doming doon sa kanyang ama na si Tatay Lucas. Bilin na lamang nitong si Tatay Lucas sa kanyang anak. Mag-iingat kayo, Doming. Alam mo na, doon sa sabungan, hindi lahat ng mga taong nandoon at mga mananabong ay mabubuti. Nagkalat na doon ang mga masasamang tao. Ilang sandali pa, matapos na makuha nitong si Doming ang kanyang panabong na balaw doon sa kulungan nito, agad nang umalis ang dalawang magkakaibigan. Masaya at sabik ang mga ito papunta doon sa may sabungan. Hindi naman kalayuan ang sabungan galing doon sa tirahan nila ni Doming. Kung susumahin, nasa kalahating oras lang ito kung lalakarin, at dahil nga sobrang nagtitipid ang mga ito sa kanilang pira, nagpasya ang magkakaibigan na maglalakad na lamang papunta doon sa may sabungan. Hanggang sa mga lahati na ang mga ito doon sa daan nang may mapadaan sa kanila na isang sasakyan na kamuntikan ng mahagip at matamaan itong si Doming. Galit na napabaling ang dalawa. Ngunit nang bumaba na ang salamin ng bintana ng sasakyan, agad na nakikilala nitong si Doming ang sakay ng sasakyan na sumungaw pa nga sa kanila. Wika agad nitong si Manong Pablo.
Uy, ang anak ng isang dukha at magnanakaw. <laughs> May bitbit pa na panabong. Saan kaya kumuha ng pamusta ang mga ito? Batid kong wala nang pinagkikitaan ang ama mo, Domeng. Pero saan nga ba kumuha ng pamusta kundi magnakaw? Mga mahihirap. Hindi makapaniwala itong si Lando at si Domeng sa kanilang narinig. Ngunit kilala na nila itong si Manong Pablo bilang isang matapobre at malaki ang galit sa pamilya nila ni Tatay Lukas at Domeng. Bulong na lamang nitong si Domeng habang nakatanaw doon sa papalayong sasakyan. May araw ka rin sa akin, Manong Pablo. Pagsisihan mo balang araw ang lahat ng mga masasamang ipinapakita mo sa amin. Wika na lamang din nitong si Lando na inakbayan sa balikat ang kanyang matalik na kaibigan. Huwag mo nang pansinin ang isang iyon, Doming. Kilala mo na ang ugali ng taong iyon. May oras din ang hambog na iyon. At pagkatapos muling naglalakad na ang dalawa. Makalipas pa ang ilang mga minuto, habang papalapit na ang mga ito doon sa sabungan ng bayan, nakikita na nila ang mga mananabong at mga sugarol ng bayan doon sa paligid ng sabungan. May ilan din sa mga ito ang kakilala ng dalawa at kaibigan. Hindi naman ganun kalakihan ang sabungan na iyon. Kadalasan lamang kasi sa mga nagpupunta doon ay mga mananabong lamang galing sa bukirin at mga kadalasan mga magsasaka, mangingisda at mga katulad nila na hindi naman kalakihan ang kanilang mga pirang dala. Kumbaga, libangan lamang ito para sa kanila. Tinatawag ang pasabong na ito sa mga Bisaya na tigbakay. Samantalang ang pinakamalaking sabungan naman ng bayan ay nandoon mismo sa sentro ng lugar. Galing sa kanilang lugar, ilan lamang ang makakapanabong doon. Malaki kasi ang pustahan doon at sa buong buhay nila ni Tatay Lukas at Doming, dalawang beses pa lamang nakapanabong ang mga ito doon sa sabungan ng sentro. Ilang sandali pa, sabik na ang mga ito na agad na kinakamusta ang kanilang mga kakilala at ang kanilang mga kaibigan. Agad na naghahanap ang mga ito ng makakatapat sa kanilang panabong na manok. Wala doon sila Manong Pablo dahil batid ng dalawa na nandoon ang mga iyon doon sa sabungan ng sentro ng lugar. Ilang sandali pa, agad nang nakahanap ng makakalaban at makakatapat ang mga ito sa kanilang panabong. At habang papasok ang mga ito doon sa loob ng sabungan, bulong nitong si Doming sa kanyang manok.
Balaw, sumunod ako sa sinabi mo. Sana ipakita mo sa lahat ang kalakasan mo na tulad ng sinasabi mo sa akin sa aking panaginip. Napansin nitong si Doming na lumingon sa kanya ang kanyang manok at parang nangungusap ang mga mata nito na hindi niya maintindihan at nakakapangilabot. Parang naintindihan ng manok ang sinasabi nitong si Doming. At habang naghihintay ang mga ito sa kanilang nakatukang sultada, pakiwari nitong si Doming, ito na ang pagkakataon ng kanilang simula. Ito na ang pagkakataon nilang umaasinso sa kanilang buhay. Nang matapos na naunang sultada, agad nang sumunod ang laban nila ni Doming. Agad nang nagpupustahan na ang mga ito. Ang makakalaban nitong si Balaw ay ang isang manok na isang bantres. Umugong na at umingay na naman ang sabungan. Palibhasa mga magsasaka at mga normal na tao lamang ang mga sugarol na nandoon, kaya masaya na ang mga ito sa mga ganong uri ng mga pagkakataon. Sina Lando naman at itong si Doming, nagpasya ang mga ito na ipusta na nila ang lahat ng kanilang dalang pira. Wika pa nga nitong si Doming, "Bahala na kaibigan Lando, kung matalo, wala tayong magagawa. Ngunit ngayon, malaki ang aking paniniwala na mananalo ang aking manok." May kaunting dalang pira din itong si Lando at tulad nitong si Doming, ipinusta din niya ang lahat na iyon doon sa laban nitong si Balaw. Ilang sandali pa ang mga lumipas matapos ang kanilang pustahan ng mga sugarol na nandoon, hudyat na para simulan na ng mga ito ang kanilang sultada. Nakakaramdam man ng kaba itong si Doming, ngunit mas nanaig pa rin ang pagkasabik nito. Ilang sandali pa nang bitiwan na ng mga ito ang kanilang mga manok na panabong, agad nang napang-abot ang mga ito doon sa gitna ng luna. Muling umingay at umugong na naman ang sigawan doon sa loob ng sabungan na pati itong si Lando napapasigaw na din. Ngunit hindi din nagtagal ang sigawan ng mga iyon dahil agad na nangingisay ang manok na bantres. Tinamaan kasi ito sa may liig at dibdib sa manok na balaw na nagiging dahilan sa pangingisay nito at ang pagsirit ng maraming dugo galing sa sugat nitong natamo. Itong si Doming, hindi na mapigilan nito ang saya at tuwa na nararamdaman. Sigurado na ito ngayon na panalo na ang kanyang manok. Nagpatalon-talon pa nga ito dahil sa saya at napasigaw itong si Doming, lalo na nang ihayag ang nananalo sa laban na iyon. Malaki din ang panalo nitong si Doming dahil mas malaki ang pusta ng kalabang manok.
Pati itong si Lando, tuwang-tuwa din ito nang kunin na ng mga ito ang kanilang napanalunang pera. Ilang sandali pa, nagpasyang manonood muna at mamusta ang dalawa doon sa mga sumunod na mga sultada. Ngunit itong si Doming, dahil hindi man lamang nagalusan ang kanyang panabong na si Balaw, balak nitong muli itong isabak sa labanan. Nagmungkahi na din ito kay Lando na maghanap na ang mga ito ng makakatapat doon sa kanilang panabong. Kaya makalipas na laman ang ilang mga sandali, muling nakahanap ang mga ito ng makakalaban at sa mga pagkakataon na iyon, mas malaki na ang kanilang napag-usapan na pustahan. Nagpasya pa rin itong si Doming na ipusta ang lahat ng kanyang pirang dala, pati na ang kanilang napanalunan. Itong si Lando, nagdadalawang isip man ito, ngunit malaki na ang tiwala nito ngayon sa manok nitong si Doming. Nakita na niya kung gaano ito kabagsik sa unang laban. Mas marami na din ang naniniwala ngayon sa manok nitong si Doming, kaya agad na naikasa ang labanan ng kanilang mga manok. Ilang sandali pa, pagdating doon sa kanilang sultada, agad nang nagsisimula na ang kanilang pagpapalitan ng mga pag-atake. Umingay na naman ang mga taong nandoon nang magpukpukan na naman ang dalawang mga panabong na manok doon sa ere. Ngunit pagbagsak ng dalawang mga manok doon sa luna, agad na napasubsob ang manok ng kalaban nitong si Balaw na nagiging dahilan para magsisigaw at magtatalon sina Doming at itong si Lando. Pati ang mga taong nakapusta doon sa manok nila ni Doming, nagsigawan din ang lahat ng mga ito dahil batid nila na panalo na ang kanilang manok na pinustahan. Pagkatapos ng sultada, inilaban pa nila ni Doming ng isang bisis itong si Balaw at muli itong nananalo na labis na ikinabilib ng lahat ng mga taong nandoon. Nang papagabi na, nagpasya na ang dalawa na umuwi na. Malaki-laki na rin ang kanilang pirang napanalunan. Nagpapasalamat naman itong si Lando kay Doming dahil nga siya ang napiling dalhin nito dito sa sabungan. Walang anuman yan, Lando. Batid kong ikaw lamang ang tanging nakakaintindi sa akin at para na rin kitang kapatid. Ang sagot naman nitong si Doming doon kay Lando. Makalipas ang ilang mga sandali, nagpasya din ang dalawa na dumaan muna doon sa may merkado para makabili ng pang-ulam ng mga ito para sa kanilang hapunan. Pagkatapos, nagpahatid na lamang ang mga ito ng habal-habal na motor pauwi doon sa kanila. Delikado na kasi ang paglalakad sa gabi, lalo na medyo may kalakihan ang napanalunan nilang pera. Mahigit 10,000 ang panalo nitong si Lando at mahigit naman sa 20,000 naman ang panalo nitong si Doming.